Welcome to Adventures
in Poland.
Welcome to Adventures. This is Adventures with Olly Castillo. Oli Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back to bring you another round of informative videos for our loyal viewers who continuously support our YouTube channel. But if you are new to our YouTube channel, remember to subscribe so you can stay updated with our happenings inside and outside of Poland. At kung may questions, suggestions, or comments, mag-comment ka lang sa ating comment section. And if you like my videos, bakit hindi mo i-like at i-share? With just one share, we can provide valuable information about Poland to many of our fellow Filipinos. Pozdrowienia dla Julki. Julka ma 7 lat i cały czas ogląda nasze filmiki, chociaż nie rozumie po filipińsku. Dziękuję, Julka. Gusto ko rin pong magpasalamat sa lahat ng patuloy na nagsusubscribe at nag-subscribe sa ating YouTube channel. Konting-konti na lang at maaabot na natin ang 10,000 subscribers. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta at pagmamahal. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, nagbabalik ang Ask Olly. Sasagutin natin ang mga tanong mula sa ating mga viewers tungkol sa kung gaano katagal ka dapat manatili dito sa Poland bago mo makuha ang iyong pamilya at kung saan mo ipapasa ang mga kinakailangang requirements. Question number 1 from Amy Love 4934. Ilan taon ka po ba dapat nandyan sa Poland bago pwede makuha ang family? Ayan. So, thank you for your question. Sa Poland, maaari kang mag-apply para madala ang iyong family dito kahit na ikaw ay may temporary residence permit pa lamang. Hindi kinakailangan na maghintay ng ilang taon bago mo sila makuha. Ang mahalaga ay may valid residence permit ka at kaya mong patunayan na kaya mong suportahan ang iyong family dito. Ayon sa mga regulation at kinakailangan mong ipakita na may sapat kang financial means, merong stable accommodation at may health insurance coverage para sa iyong family. Ayan, kung lahat ng ito ay nasa ayos, pwede mo nang simulan ang pagproseso ng family reunification. Question number 2 from Joanne 2842. Saan ipapasa ang mga requirements kapag kukunin mo ang family mo? Ang mga requirements para sa family reunification ay ipapasa sa Voivodeship Office or Urząd Wojewódzki na malapit sa iyong lugar ng tirahan dito sa Poland. So, narito ang mga steps na kinakailangan mong sundin. Kailangan mong ihanda ang lahat ng kinakailangang documents tulad ng proof of residence, Proof of income, health insurance at marriage or birth certificates. Pumunta sa Voivodeship Office na sakop ng iyong tirahan at isubmit ang iyong application at mga documents. Ang proseso ng family reunification ay maaaring tumagal ng ilang buwan, kaya't maging handa ka sa paghihintay at huwag mawalan ng pag-asa. Makakatanggap ka ng notification kapag approve na ang iyong application. Additional informations, anong susunod na gagawin kapag na-approve na ang application? So, kapag na-approve na ang application, narito ang mga susunod na steps na kailangan gawin ng principal applicant at ng mga miyembro ng family na kukunin papuntang Poland. Una, para sa principal applicant, receive the official decision mula sa Voivodeship Office na nagsasabing approve na ang application mo para sa family reunification at ipadala sa family sa Pilipinas. Para naman sa arrival member ng family, siguraduhin handa ang lahat ng necessary arrangement tulad ng accommodation at health insurance para sa pagdating ng iyong pamilya. Para naman sa family members na mag-a-apply ng visa, kailangan mag-apply ng Family Reunification Visa sa Polish Embassy sa Taguig, Manila. Dalhin ang lahat ng documents na kinakailangan kasama ang proof of approval ng Family Reunification Application at sasailalim sa visa interview kung kinakailangan. At siguraduhin maayos ang lahat ng documents at requirements. Kapag na-approve na ang visa, now it's time for you to plan kung kailan gustong pumunta ng Poland. Siguraduhin kompleto ang travel documents at ready para sa pag-alis. Welcome to Poland! Sana nakatulong ang information na ito as you plan to bring your family here in Poland. Kung may question or suggestions, feel free to leave a comment below. So don't forget to like, share, and subscribe for more informative content. Always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at lagi nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.